Sa ating pag-uusapan ay kinabibilangan ng relihiyong Islam na isa sa pinakamalawak na relihiyon sa buong mundo na pangunahin sa kanilang mga doktrina at kabawalan na tinatawag bilang Shariah. Ang Shariah ay banal na alituntunin ng kaugalian na gumagabay sa isang Muslim sa lahat ng nangyayari sa kanyang buhay. Ito ay nahahati sa dalawang bahagi: Ebadat, sistema ng pagsamba, at Muamalat, sistema ng pangangalakal pang-ekonomiya at pakikitungo. Ang pangunahing pinagkukunan sa pamamahala ng lahat ng batas sa Islam ay dalawang pinagmulan. Ang una ay ang Quran, ang aklat ni Allah, at ang pangalawa ay ang Sunnah, mga tunay na naiuulat na mga sinabi, ginawa, kaugalian at tradisyon ni Propeta Muhammad, at pati na rin kung anuman ang sinasabi ng kanyang kasama o tagasunod na walang bakas ng pagtatangi. Ayon sa mga Islam, ang Shariah ay banal na alituntunin ng kaugalian. Mayroong tinutukoy na kabanalan ng kaugalian. Mayroon silang alituntunin ng kaugalian, mga kabawalan. Ang mga batas na ang pinapahintulutan at ang hindi pinapahintulutan sa Islam. Ang pangunahing batas na may kinalaman sa paksa ng mga pinapahintulutan at hindi pinapahintulutan ay ang lahat ng mga bagay ay pinapahintulutan kapag ito ay nagmula sa mga batas pang-Islamiko. Sa Islam, pinagbabawal ang pag-inom ng inuming nakalalasing, paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, at lahat ng mga immoral na gawain kagaya ng pangangalunya at ang pakikipagtalik ng hindi pakasal, at lahat ng iba pang ipinagbabawal sa batas ng Islam. Ipinagbabawal din ang paggawa ng mga karahasan at mga pagpatay. Pinagbabawal din ang pagkain ng karne ng baboy, mga mababangis na hayop, at lahat ng mga patay na hayop na hindi nakatay. At pinagbabawal din ang pagkain ng dugo ng kahit anumang hayop. Sa Islam, kaaya-ayang katayin ang hayop na hindi nila ito nararamdaman o sila ay hindi nahihirapan. Kaya hinihikayat sa Islam ang paggamit ng matatalim na kagamitan sa pagkatay ng mga hayop.
Sa kabila ng mga kinakasangkutan ng relihiyong Islam, gaya ng mga digmaan, terorismo sa iba't ibang panig ng mundo na sila lagi ang sangkot, ipinanghihikayat nila sa mga tao sa buong mundo ang balik Islam, na ang kaligtasan ay sa relihiyong Islam, na ang katotohanan ayon sa kanila ay nasa relihiyong Islam. Kung ang katotohanan at kaligtasan ng kaluluwa ay nasa Islam, ang tanong ng marami, bakit sila ang magugulo? May kaligtasan ba sa relihiyon ng Islam? Bueno, ang katuruan sa relihiyong Islam at sa kanilang doktrina ay nagtuturo ng ikabubuti sa kanilang mga miyembro, gaya ng nakasulat sa kanilang Quran labing siyam pitumpu. Dahil ang bawat isa ay nilalang ng Allah na makapangyarihan sa lahat, ang may likha ng lahat. Dapat pakitunguhan ng mga tao ang isa't isa ng may buong karangalan, paggalang at maibiging kabaitan. At itinuturo din sa kanilang Quran ang pagbawal sa pagpatay ayon sa kanilang Quran four ninety-three. Ang sinumang pumatay ng isang mananampalataya sa layunin, ang kanyang kaparusahan ay impyerno, kung saan siya ay mananatili magpakailanman. Ang Allah ay nagalit sa kanya at hinahatulan siya at naghanda para sa kanya ng isang kakilakilabot na kaparusahan. Ang kaligtasan ay hindi sa pagiging kaanib ka lamang sa Islam. Matawag kang Islam o Muslim ay mapupunta ka na sa langit. Hindi sa ganon, dahil ang kaligtasan ay doon sa pagsunod at pagsasabuhay ng mga mabubuting bagay, gaya ng nakasulat sa Quran forty-seven thirty-three. O ikaw na sumasampalataya, sundin mo ang Allah, sundin mo ang sugo. Kung hindi, ang lahat ng iyong mga gawa ay magiging walang kabuluhan. Gaya din naman sa katuruan sa Kristiyano na ang pananampalataya ay hindi sa bunganga kundi sa gawa, ayon sa aklat ng Santiago. Anong pakikinabangin, mga kapatid ko, kung sinasabi ng sinuman na siya'y may pananampalataya ngunit walang mga gawa, makapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang iyan?
Napakagandang katuruan sa Kristiyano ang pananampalatayang may gawa. Masasabi natin sa mga Islam na ang kaligtasan ay doon sa mga tumutupad ng salita ng Allah at atin pang alamin ang mga pundasyon ng pananampalataya ng Islam. Mayroong limang haligi ang Islam. Ito ay ang Shahada na ibig sabihin pagsaksi, Salat na ibig sabihin pagdarasal, Seyam na ibig sabihin pag-aayuno, Zakat na ibig sabihin pagkakawang gawa, Hajj, paglalakbay sa Makkah. Ang limang haliging ito ng pananampalataya ang saligan ng katapatan kay Allah para sa mga Muslim at tinuturing nila ito na seryoso at literal. Ang pagpasok ng isang Muslim sa paraiso ay nakasalalay sa pagsunod sa limang haliging ito ng pananampalataya. Mayroong pagkakapareho at pagkakaiba ang Islam at Kristyanismo. Gaya ng Kristyanismo, ang Islam ay monoteista o naniniwala sa iisang Diyos. Ngunit salungat sa Kristyanismo, tinatanggihan ng Islam ang konsepto ng Trinidad. Tinatanggap ng Islam ang ilang bahagi ng Kristiyanong Biblia gaya ng kautusan at mga ebanghelyo. Ngunit tinatanggihan ang karamihan ng mga aklat at tinuturing na mapanirang puri at hindi nagmula sa Diyos. Inaangkin ng Islam na si Jesus ay isa lamang propeta, hindi anak ng Diyos. Naniniwala ang mga Muslim na tanging si Allah lamang ang Diyos. Paanong magkakaroon siya ng anak? Sa halip, ipinapahayag ng Islam na si Jesus, bagamat isinilang ng isang birhen, ay nilikha lamang ng Diyos mula sa alabok katulad ni Adan. Hindi naniniwala ang mga Muslim na namatay si Jesus sa krus. At dahil dito, tinatanggihan nila ang isa sa pinakapangunahing katuruan ng Kristyanismo. Sa huli, itinuturo ng Islam na ang paraiso ay makakamtan sa pamamagitan ng mabubuting gawa at pagsunod sa Quran. Ngunit itinuturo naman sa Biblia na hindi makapagbibigay kasiyahan sa Diyos ang anumang gawa ng tao. Sa pamamagitan lamang ng habag at pag-ibig ng Diyos, maliligtas ang isang tao sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Ayon sa Epeso two eight nine. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri.
Sa kalooban ng mga ateista, malinaw na hindi maaaring maging parehong totoo ang Islam at Kristyanismo. Alinman sa dalawa, si Jesus ang pinakadakilang propeta o si Muhammad. Ang Biblia ang salita ng Diyos o ang Quran ang salita ng Diyos. Ang kaligtasan ay makakamit sa pamamagitan lamang ni Hesukristo o sa pamamagitan ng pagsunod sa limang haligi ng katotohanan ng Islam. Muli, hindi maaaring maging parehong totoo ang dalawang relihiyon. Ang hindi pagkakasundo ng dalawang relihiyon sa mga mahalagang katuruan ay may eternal na konsekwensya. Ayon sa lalim ng makatarungang nagsasaliksik, ang relihiyong Islam ay pinasimulan noong unang bahagi ng ikapitong siglo ng isang lalaki na nagngangalang Muhammad. Inaangkin niya na dinalaw siya ng Anghel Gabriel. Ang mga pagdalaw na ito ay nagpatuloy sa loob ng dalawamput tatlong taon hanggang sa kamatayan ni Muhammad. Ipinahayag umano ni Anghel Gabriel kay Muhammad ang mga salita ng Diyos na tinatawag na Allah sa salitang Arabo ng mga Muslim. Ang mga idiniktang kapahayagan ng anghel kay Muhammad ang nilalaman ng Quran, ang banal na aklat ng Islam. Itinuturo ng Islam na ang Quran ang pinakamataas na otoridad ng pananampalataya at ang huling kapahayagan ni Allah. Naniniwala ang mga Muslim, ang mga tagasunod ng Islam, na walang hanggan at perpekto ang mga salita ni Allah. Tinatanggihan nila ang salin ng Quran sa ibang lengguwahe. Walang ibang salin ang tinatanggap kundi ang salin sa wikang Arabo. Bagamat ang Quran ang pangunahing banal na aklat ng Islam, itinuturing nila ang Suna bilang isa ring banal na aklat na pinagmulan ng katuruan ng kanilang relihiyon. Ang Suna ay isinulat ng mga kasama ni Muhammad tungkol sa kanyang mga sinabi, ginawa, ipinagbawal at pinahintulutan. Si Allah ang nag-iisang Diyos at si Muhammad ang propeta ni Allah, ang susing paniniwala ng Islam. Sa pamamagitan ng simpleng pagbigkas sa mga salitang ito, ang isang tao ay maaaring maging isang miyembro ng relihiyong Islam. Ang salitang Muslim ay nangangahulugan na isang taong nagpapasakop kay Allah. Inaangkin ng Islam na ito ang nag-iisang tunay na relihiyon kung saan nanggaling ang lahat ng mga relihiyon, kasama ang Hudaismo at Kristyanismo.
Ibinabase ng mga Muslim ang kanilang buhay sa tinatawag nilang limang haligi ng pananampalataya. Ang una, ang patotoo ng pananampalataya. Walang ibang Diyos maliban kay Allah at si Muhammad ang kanyang propeta. Ang pangalawa, panalangin. Limang panalangin ang dapat isinasagawa araw-araw. At pangatlo, pagbibigay. Nararapat na magbigay ang isang tao sa mga nangangailangan na parang ang lahat ay nanggagaling kay Allah. At ang pang-apat, pag-aayuno. Maliban sa paminsan-minsang pag-aayuno, ang lahat ng Muslim ay dapat na mag-ayuno sa panahon ng Ramadan, ang ikasyam na buwan sa kalendaryo ng Islam. At ang panglima ay ang Hajj. Ang paglalakbay sa Mecca ay dapat na isakatuparan ng isang Muslim ng minsan sa kanyang buong buhay. Isinasagawa tuwing ikalabindalawang buwan sa kalendaryo ng Islam.
أشهد أن لا إله.